Kita niyo ba yan? <laughs> Mixer lang ang sagot dyan. Tara, pag-usapan natin yan. What's up, tropang Kevler? Magandang araw sa inyo lahat. Sa episode na ito, explore natin kung ano ba ang isang mixer. Madami nagtatanong kung ano nga ba ang mixer, ano ba ang trabaho nito, at ano ang mga controls na nasa harapan natin. Pag-usapan natin sa video ito, ang inputs, mixing processing, at output. Ngayon, simulan muna natin sa input. Ito nga pala ang iba't ibang inputs na makikita natin sa isang mixer. Meron tayong tinatawag na microphone input, kung saan natin pinapatch ang dynamic microphone, wireless microphone, condenser microphone, at ang iba't iba pang instrument mics. Meron din tayong tinatawag na line input, kung saan natin pinapatch ang ating instrument like guitars, bass, keyboard, or electronic drum set. Meron din tayong tinatawag na insert, kung saan natin pinapatch ang ating external processor, kung saan tayo nagpa-process sa isang specific na channel sa isang mixer. Meron din tayong tinatawag na stereo input kung saan natin pinapatch ang ating M P three player. Ang mixer ay may iba't ibang channel para mapaghiwa-hiwalay ang controls ng bawat input. Katulad ng hawak nating Kevler Studio sixteen Mixer, sa bawat channel nito may makikita tayong phantom power button para sa condenser microphone, gain knob, dito tayo nag-a-adjust kung kailangan natin magdagdag ng lakas sa isang channel. Para sa pagtono naman ng high, mid, low frequencies natin, meron itong three-band equalizer. Dito natin tinotono kung kailangan bang bawasan or dagdagan ang bawat channel. Meron itong tatlong volume control knob, vocal effects knob per channel. Dito tayo nag-a-adjust ng vocal effects, panning knob para sa left and right, volume fader, dito natin inaangat kung kailangan natin ng dagdag na volume or ibababa kung kailangan natin magbawas ng volume. At syempre, ang mute button. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mixing at ang processing. Ngayon, subukan natin mag-mix or magtimpla ng ating microphone gamit ang ating Kevler Studio sixteen Mixer. Para tayo makapag-mix, gagamit tayo ng Kevler P M E thirty Dynamic Microphone at ipapatch natin sa isa sa mga microphone input ng ating Studio sixteen Mixer. Check, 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 check. Yan. Kung gusto natin dagdagan ang volume ng ating microphone, punta tayo dito sa gain knob at ating i-adjust ang ating volume level. Check, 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 sound check, check. Yan, kung naririnig nyo, medyo Lumakas ang ating microphone. Kung gusto rin natin ito ng ating boses, pwede natin dagdagan ng nipis or kapal. Pupunta tayo sa equ-, equalizer ng ating mixer. So pupunta tayo sa high frequency ng ating E Q at iangat natin ng konti. Adjust natin siya. Check. Sound check. Check. So yan, nakita natin. Narinig natin yung naging pagbabago sa high frequency. Medyo tumalas. Kung gusto natin dagdagan yung kapal, pwede natin dagdagan ang ating low frequency dito sa ating equalizer. Check, check, sound check, check. Yan. So, mapapansin natin medyo kumapal ang ating microphone output. So, kung gusto naman natin magdagdag ng vocal effects, ating pupuntahan naman yung ating effects knob. Sound check, check. So, kung napapansin nyo, meron tayong konting reverb. Yan, nagkaroon tayo ng konting reverb. Ngayon, subukan naman natin magpatugtog ng music gamit ang ating M P three player. By the way guys, ang ating Studio sixteen mixer ay meron built-in na Bluetooth connectivity function para no need na gumamit ng cable para tayo'y magpatugtog ng music. So tara, subukan natin. Ngayon, pagsabay naman natin ang dalawang inputs mula sa microphone at sa M P three player. Check, check. Ayan guys, narinig natin. Pwede natin pagsabayin ang dalawang channel, ang microphone at ang M P three player. Ayos, di ba? Ngayon, sa output part naman tayo ng mixer. Ang mixer ay mayroong main out, kung saan dito dumadaan ang signal outputs papunta sa ating speaker system. Bukod sa main output, ang ibang mixer models katulad ng Kevler Studio sixteen ay meron tatlong additional outputs tulad ng auxiliary out, kadalasan ito ay ginagamit for stage monitors. Ang group out naman for speaker or additional speaker delays lalo na kapag ang ating setup ay malakihan. At ang last, ang room out for recording purposes. O guys, ang dali lang intindihan ng mixer, no? Ngayon, kung meron pa kayong ibang katanungan, huwag kayong mahiyang mag-message sa aming official Facebook page at kayo aming tutulungan. At ngayon, alam nyo na.